Pap dol.
Chris Remix.
Ay, shh. Eh, ano, outfit check, outfit check. Outfit check. Aray. Aray. Up, up, likod, likod. Aray.
Kiss kita. Oh. Eh. Isa pa, isa pa.
Sa'yo cellphone ko. Gawin mo din cellphone ko.
Oh, sige, sige. Kiss kita ulit.
Morning mga boss, so, dito tayo ngayon sa bypass Carig pero may pulis tayo nakikita. Hindi natin alam, baka manghuhuli ito dahil may karerang magaganap dito. So tingnan natin, sundan lang natin, naka-e-bike tayo. Dito si Sir Frankson, organizer.
Panganim, panganim. Anim na anim.
Ilan? 10?
20.
20, layo-layo pa.
Jixter.
Hello, good morning guys.
<laughs> Yes, idol. <laughs> Mga fans and the Philippine National Police of Tuguegarao City. Hey, Jex, bakit may police, Jex?
Kasi nagvi-video ako.
<laughs> Kasi pogi ka. Kaya may police.
Pogi.
Hinuhuli na daw yung mga pogi ngayon. <laughs>
Pogi ako ba?
Breakaway mga idol. Sinusundan ni Soldan.
Ilan ikot yan, sir?
12 siya.
Go,
Ay, putya mo! Awan! Ay, putya mo!
Ay, Sora. Pati to, sir. Pati to, Sora.
Oh, may natumba dun.
May
Tapos na! Ah! <laughs>
Gago, may nadisgrasya din, oh.
Hindi, naka RoadBike ba?
Hindi sir, naka MTB yan.
Nangyari sa kanya? Natumba. Okay ka lang? Ha? Okay ka lang? Opo, ang dami mong sugat. Sige, sakay ka na dito.
Masi-masi na yan.
Magkano damage sa Lord? Sila yung ano.
Boss. Panglima ako saan?
Compute mo na habang
Ay, tumama sa poste to. Tinan mo, nagmarka.
11K.
Alama.
Bili ang ano, fax.
Ayun, oh, sira yung
Ay, eh ano, outfit check, outfit check. Outfit check. Aray. Aray. Up, up, likod, likod. Aray.
Boss, anong pwesto mo, boss?
May ensayo naman kahit
New best player.
May ensayo naman kahit jogging lang.
Ano yung premyo niya, boss? Ano sabi? Pakita mo yan.
Isram.
Duathlon.
Pang Isram, boss.
Hindi siya pinayagan pag bike pero champion.
King of bypass.
Hey.
Best player of Tuge.
King of bypass.
Ikaw, boss, pwesto mo, boss. Pangwalo, boss. Ikaw, boss.
Kalas ka Zumba.
Anong ensayo mo?
Wagang salamin, Zumba.
<laughs> Zumba lang ensayo. Ikaw, boss. Anong ensayo mo, boss? Wala.
Lu.
Lu. Lu. <laughs> Yung mga idol natin, oh. Go, boss, anong pwesto mo, boss?
69.
Ay, 69. Boss, ikaw, boss, anong sikreto mo sa ensayo mo, boss? Ito yung third placer natin, eh.
Eh, kain tulog.
Kain tulog. Ikaw, boss. Ikaw, boss.
Zumba. Zumba kasama ko si
Oh, ito ko, may kasamang Zumba.
Sarap daw mag-zumba kasama.
Ito. Tulala, boss. <laughs>
Lola. Hi guys. This is my friend Jackie Hash Hash. <laughs> Jackie Hash Hash.
This This is my friend Luwap.
my friend now. Ano niyan, san? TikTok.
This is Luwap.
Paano yung TikTok mo, jogging? Ay, sarap. Paano? Yan, ah. Paano? May problema ka ba? Kung meron, tulungan kita. Ay, si Champ. Ay, si third, si Champ pala to.
Third lang, boss.
Bakit? Ano nangyari?
Eh, wala pong pampiga.
Pigain kita, gusto mo?
Sige.
Hi guys. Shout out to my Ferna. Kiss kita pag uwi ko.
Uy, chamba.
Chamba, chamba.
Chamba. Jogging, jogging lang yan sa'yo, boss. Kahapon.
Jogging ka daw yan sa'yo.
Ayan sa'yo. Yo, shoutout sa taga MCNP. Ang ganda-ganda mong nursing ka. Sana mag-aral ka mabuti at huwag ka na magpuyat. Peace!
Help this my friend. Find this girl. <laughs>
Dito nga lang sa 70 ko, pesti.
Disgrasya sa bar. Sayang.
Sabi ko sa'yo, man.
Ito, lakas nito.
Pangilan ka man? Uy! First sa puso.
Uy, pusod mo.
Talagang mga ensayado ka eh.
Yung itanga montage mo yung kasi ni Lance.
3XS na kayo ah. 3XS ka na no?
Sad, perang mo ako ng ano mo, Sad.
Uy, nakapokus sa akin.
Grabe ka na, pambata
Sad,
Sira ulo ka ba?
naman sa'yo.
perang mo ako ng...
So yun guys! Ah! Mabaliktad na. Wow! Yan guys, sa harapan namin yung mga naglalaro sa likod ako. Wow! Stick pala maganda no, hilo. Nasa harap tayo, Paul, bestiga. Uma nasa likod kasi tayo. Tayo ngayon maglilid na ang ano eh. Eh, martial category. Wow! Wow! Mabubukasan, mahulog ako. Uy, uy. Wow! Gago! Yun na dol, nagbabakbakan. Eh, mix and match na dol. Yan, si Papa Mario. Kate Rivera. Si Kuis, Asan Speed. Jackie, dikit! Banata mo, banata mo! Hey, relax, relax. JB Sukal. Relax, relax.
Ano?
Ano? Inubos? Run out? Oo, oo, oo. Wow! Hindi na bumanat! Banat! Wow! Gago ka! Banat, banat, banat!
Hoy, masaya ka, boss.
Tama na, banlag na ako, Diablo.
Eh.
Alis ka kasi yan, alis ka tanga. Para maganda ang video natin.
Banat! Wala mo mabanat. Garogat, Jackie eh.
Oh, Jackie na, Jackie.
Well, nagbabanat na ni mga idol! 35 km per hour! Yan na po yung breakaway si Kate Rivera ng Team Tuguegarao! Sprinter! Wow! Yan, umagwat, hindi siya umagwat! Dumidikit mga idol! 35 kph per hour! Yan na po! Team Tuguegarao! Sprinter! Yan na po, liligaw na! O, ligaw mga idol! Banata mo! Tayo! <laughs> Ah, banat! Yan na po! Yan! 30 kph per hour! Yan na po ating breakaway! Si Mendy! Yan, naglaylo po ng 30 kph. Yan yung pahinga ating kwan. Team Cabagan, sprinter ng Cabagan ng ating Team Liwanag. Yan. Ay, nagpapahinga mga idol at breakaway sila tatlo, 25 kph per hour. Yan ang ating nabubuong breakaway. Team Tuguegarao. Yan, dinadala ni Kate Rivera ng Team Tuguegarao. Papaya sa tinola. Umabanat na sila, 35 ang takbuhan. Yan na po, may umangat kaya may aangat ulit dito. Hindi ko alam kung sino. Si Kate Rivera, umangat yan na nga mga kaibigan. Nagme-maintain sila. Angatan mo, kaibigan. Angatan mo. Kargaan mo, pare. Yan, tatlo na sila breakaway, nabubuo. <clears throat> Yan, nagpapahinga. Yan mga idol, nagpapahinga, nagpapakiramdaman sila tatlo. Nagdala pa ng papaya sa tinola. <laughs> Ingay, nagagalit na, natatawa. Pahinga mo dito sa likuran nila.
Tama na nga, stop na nga. Iwan ko na dito. Bakit to?
Bobo ka ba? Ano, ayaw mo na? Kung saan ako sabi mo sa laro nila.
Mahina pa.
Mahina pa. Dating world champion ng Tour de Tuguegarao to. Siya si Rodney ko pagtangilan. Eh, pwede siyang tawagin Rico Y Tangilan.
Bobo ka, Jomac.
Yan nga pala yung nag-drive sa akin kanina, papaya na may dalang tinola. Yan ang champion ng RoadBike. Nakuha na natin yung trophy nila.
Ay, gago kayo, nahanap ni si Kaya Sir Branson.
Sir! Nasa kanya yung trophy na RoadBike ko.
Sir!
Kay Benok. Oh, yan! Pa! May papaya! Wow! Angatan mo! Angat! Angat! 35 ka bitch! Wow!
Wala ka sa lado ako.
Hindi kasi tumunog yung kanta ko kanina.
Montage siya sa sakyan ni Sim. Si Sim. Eh, yun yung may-ari oh. <laughs> Oh, huwag niyo kalimutan! Oh, oh, isa darating na alalan! King Sim Kamalza, Ipopotam! <laughs> Hey! May candy na May candy ah!
Side bet!
Team Toge.
Ay, tumigil nga. Uy, kaya ni Kuya Clyde.
Ay, Kuya Clyde, sige! Sabay, boss. Hoy! Tanga, Diablo!
Sabay!
Oy.
Ay, may-ari na. Hey, English yan, English.
Why are you doing that?
That is your car, bro.
That is your car?
Oy, oy, papap. Papap, dol. Hey! Okay na, magulaparan. Papap, papap.
Hey, interview mo, interview mo.
Oy, Dol! Bike check. Uy, anong masasabi mo, idol?
Walang ensayo.
Walang ensayo, pero sikon ka. Oh, oh. Nahiga na si
Kuya Nathan.
Lo kasi ginagawa, lo.
Naglulo na si Kuya Nathan. Hindi pumunta. Oy, montage.
Pamigay mo na lang.
Oh. Uy. Ang dami.
I got 6, 7, 8, and 9, 10 place.
10.
And you know what? You know why? Let's go.
Why? Let's go. Let's go! Shout out sa inyong lahat mga idol. Salamat sa manonood sa amin. Thank you very much and a happy new year. Dolo. Dol. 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 Opa.
Drag race, tingnan natin. Oh, balatan.
Ay, may with medal ba?
Kahit hindi na sila magbayad.
Ha?
Libre lang.
Oo nga. Oy, picture pa, hindi na.
Sinong third?
Si fourth place, MC Mike!
One na. Wala kayo masabi sa price nyo. Binawi ko lang yung pintura sa print.
Uy, 9 na naman. 999 na ako ah.
Mabenta sa line.
Benta ko sa line. Eh.
Third, JV!
JB Sukal.
JB Sukal.
JB Sukal.
Ano yung sayo ko? Tulog lang.
Second, Soldan! And the champion na naman,
Tayo na, Frederick eh.
Frederick Laudum.
Ganda ng posisyon mo eh.
Hindi ba natagos, gago? Kulang kindring, boss.
Hindi ka kumuha? Kapal?
Ha?
Hindi ka kumuha?
Ah,
Ay, warding RoadBike!
Umalap.
Sabi ni KMC.
Champion.
Kasi Mario P.
Champion, puta.
Ay, tayo lima. Asan yung lima?
Kate Van nga, Kon!
Ayaw niyo,
Kate Monster!
Picture yung lima.
Hoy, Kate Monster!
Sige, JB.
Medal yun, tan.
Kate!
Mario.
Sir! Boss, si Kwan! Pangapat ka, panglima si Kwan, panglima si... Hoy, Jackie, Shush!
Hoy, di ka sali yan!
Ha? Di ba siya kasali?
Wow!
Binigay nung isa. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Alright.